Manggagawa at empleyado, kahit sino ka pa.
Susunod na ang palatuntunang Easy Lang sa E C C. Easy Lang sa E C C. Saan mang dako ng Pilipinas, layunin ng Employees' Compensation Commission na maihatid ang karagdagang benepisyo at serbisyo sa lahat ng manggagawang Filipino na nagkasakit, na aksidente o namatay ng dahil sa trabaho. Kaya't samahan niyo kami at tumutok sa Easy Lang sa E C C.
E C C, E C C, sagot ka ng E C C.
Alright, at uh, sa loob po ng uh, mahigit uh, apat na dekada ay katuwang ng ating pamahalaan ang Employees uh, Compensation Commission o E C C sa pangangalaga po yan sa kapakanan ng mga manggagawang Pilipino. Magandang hapon po, ako si Aljo Bendijo at welcome sa pagbubukas ng ating programa Easy Lang sa E C C. Maririnig ang programang ito sa lahat po ng A M stations ng R M N Radio Mindanao Network nationwide gamit po ang limang dialekto: Tagalog, Hiligaynon, Cebuano, Bicolano at uh, Ilocano. At uh, mapapanood din ito ha, sa official uh, Facebook page ng Employees Compensation Commission at E C C dot official. At uh, bilang uh, panimula ng ating programa ay uh, samahan niyo akong uh, kilalanin ang Employees Compensation Commission o E C C at uh, alamin po natin ang mandato nito ha? At uh, busisiin natin ang mga kaukulang benepisyo at uh, serbisyong uh, laan nito para po sa ating uh, mga manggagawa. Mas uh, gagawin nating uh, exciting ha, ang inyong pagsubaybay sa ating talakayan sa pamamagitan ng text quiz segment ng ating uh, programa. Pakinggan lang ang ating uh, magiging talakayan upang uh, masagot ang tanong sa ating quiz. Pipili po kami ng labinlimang uh, makakasagot ng tama at uh, magwawagi ng tig isang daang uh, pisong cellphone load. Ha? Ang tanong po para sa episode na ito ay, sino-sino ang mga maaring mapagkalooban ng benepisyo sa ilalim ng Employees Compensation Commission? Magbigay po ng dalawa. Kapag, ha, kapag napakinggan na ninyo ang sagot, ay uh, maaari na itong i-text sa amin sa format na full name, space, edad, space, eksaktong address. Ilagay po yung street, ha, barangay, bayan o lungsod at uh, lalawigan ang inyong sagot at isend yan sa aming text line. Ang numero po ha, zero nine Seven, one six three, six two o seven six two nine. Ulitin ko ha, zero nine one seven, one six three, seven six two nine. At uh, upang tulungan kayong masagot ang ating uh, text quiz, pati na rin ang uh, iba pa nating katanungan, ay uh, nais ko pong uh, ipakilala sa inyo ang makakapanayam natin ngayong hapon. Ang ating pong panauhin ay si E C C Deputy Executive Director Attorney Jonathan T. Villasoto. Magandang hapon po, Attorney Jonathan. Welcome sa programang Easy Lang sa E C C.
Magandang hapon po, uh, kasamang Aljo, at uh, ligtas na hapon po sa ating po mga kababayan sa mang panig po kayo ng Pilipinas o nasa ibang panig ng buong mundo. Ayan.
Opo, ligtas po dahil may COVID pa rin po tayo. The Happy New Year. At uh, para maging klaro lang sa ating mga tagapakinig, Attorney, ano nga ba at uh, para saan ang E C C?
Opo, ang Employees Compensa- ang Employees Compensation Commission po ay opisina na nagpapatupad po ng isang programa. Ito po ang tinatawag na Employees Compensation Program. Bahagi po ito ng kabuuan ng ating mga social security benefits. Para po saan? For work-related incidents. For work-related incidents. Kung kayo po ay nagkasakit at nakakaksidente ng dahil sa kondisyon ng inyong pagtatrabaho, may benepisyo po kayo sa ilalim ng E C C.
Mm-hmm. Attorney, may batas bang uh, sumasaklaw sa inyo?
Ah, opo. At uh, ang ating pong programa ay nakapaloob po sa tinatawag na Presidential Decree number six two six.
Mm. Mm-hmm.
Ito po ay uh, pinroklama ng ating dating Pangulong Marcos noong nineteen seventy-five. Yan po.
Mm-hmm.
Presidential Decree number six two six po yan.
Okay. Kailan po nabuo ang E C C, Attorney?
Uh, kaka- nakapaloob po sa naturang batas noong nineteen seventy-five sa pagpatupad po ng programa, kasama na po doon ang Employees Compensation Commission.
Mm-hmm.
At uh, idagdag ko lamang po kasamang Aljo sa ating bayan.
Opo, opo. Mm-hmm.
Sa pagpapatupad po ng naturang programa, uh, kalahok kabilang po dito ang Social Security System sa hanay po ng pribadong sektor at ang Government Service Insurance System sa hanay naman po ng pampublikong sektor. So para pong triangle ito.
Opo.
Sa mga sa, sa baba po, nandiyan po ang ating mga implementing agencies, ang S S S at ang G S I S, at nasa tuktok naman po ang Employees Compensation Commission. So linawin lang po natin, ito po ay hiwalay pa doon po sa mga benepisyo pinagkakaloob po ng S S S at ng G S I S, S S benefits at G S I S benefits.
Oh, so related ang E C C sa DOLE. Ah, uh, uh, ano pong kaibahan naman ito, itong E C C sa S S S at maging sa G S I S? Opo.
Tukuyin po muna natin yung kaugnayan ng uh, E C C sa DOLE. Ano po, naka, at uh, ang E C C po ay dahil nga po ito po ay bahagi ng ating tinatawag na labor laws.
Opo.
Ano po?
At uh, para po sa kapakanan ng ating manggagawa. So ito po ay tinuring na isang attached agency.
Mm. Mm-hmm.
Attached agency po ng Department of Labor and Employment. Attached po in the sense na uh, kung sino man po ang umuupong sekretaryo ng uh, Department of Labor and Employment, siya po ang uh, nagsisilbing ex officio or by virtue of that office as chairman po ng Employees Compensation Commission.
Mm.
Naging chairman po ng governing board. Punta naman po tayo dun sa kaibahan ng, uh, ng uh, Employees Compensation Benefits, dun naman po sa Social Security Benefits at G S I S Benefits. In terms of purpose po, ang benepisyo po sa ilalim ng S S S at G S I S Law, uh, posible po nating makuha yan dahil nga po tayo membro ng naturang systems. Ano po? Posible naman po nating makuha ang Employees Compensation Benefits dahil may nangyari po sa ating work-related incidents.
Mm-hmm.
So, posible, pwede pa po natin isummarize ng ganito. Ang Social Security at G S I S benefits po ay nagsisilbing uh, contribution based. Ano? Kung meron tayong nag, nag, um, membro po tayo dyan dahil meron po tayong contribution.
Mm-hmm.
Ang E C benefits naman po ay incident-based. Kung may mangyari pong insidente, work-related, nandun na po ang benepisyo. Uh, dinistinguish po natin sa contribution dahil uh, ang ating po mga empleyado ay wala naman pong uh, uh, involvement sa remittance dahil ang uh, contribution po nito ay tangi at bukod tangi sa mga employers lamang po nanggagaling.
Mm-hmm. Ah, Attorney, sino-sino ba ang uh, covered ng uh, E C program? Ah, pasok ba dito ang lahat ng mga empleyado, mapa-public at uh, private sector?
Okay po, nabanggit na po natin kanina kasama ang Aljo, mga kababayan, yung pong S S S at G S I S.
Opo.
Uh, nagsisilbi po ang uh, maituturing po nating reference uh, na batas ng Employees Compensation Program, ang S S S Law at ang G S I S Law. So in terms of coverage, kung sino po yung itinuturing na meron sa, sa hanay po ng pampublikong sektor, kung sino po yung tinuturing na meron pong uh, G S I S coverage among the civilians po, ah, among the civilian employees, sila rin po yung uh, may automatic coverage under E C.
Mm. Mm.
Ano po? All civilian employees in the government with G S I S coverage, kasama po yan. Bakit po natin dinistinguish yung pong civilian? Dahil po ang mga uniform personnel, dahil sila po ay tinuturing din po nga kasama sa ilalim po ng ating batas, P D six two six.
Mm.
At uh, sila po ay kasama rin sa ating pong programa. Is, meron din po silang E C coverage. So sa hanay po ng pampublikong sektor, all civilian employees in the government with G S I S coverage and including the uniformed personnel.
Mm-hmm.
Sa hanay naman po ng pribadong sektor, ito po ang nakasaad sa ating batas, kung sino po yung may compulsory membership sa ilalim po ng S S S Law, sila rin po yung may automatic coverage sa ilalim po ng ating Employees Compensation Program.
Opo. Ah, sino po ang ah, nagbabayad ng E C contribution dito? Ang ah, empleyado o ang ah, employer? At ah, magkano po ang ah, contribution ng mga empleyado para po sa E C program, attorney?
Opo, doon po sa tanong na sino po may obligasyon na mag-remit ng uh, contribution.
Opo.
At nabanggit na po natin kanina, wala pong involvement ang mga empleyado dito.
Mm-hmm.
Sa hanay po ng pampublikong sektor, tangi at bukod tangi ang mga respective government agencies lamang po ang nagre-remit ng E C contribution sa G S I S bilang administering agency po ng programa sa public sector. Sa private sector naman po, walang anuman po ang contribution ng ating po mga empleyado. Tangi at bukod tangi lamang po ang mga employers ang may obligasyong mag-remit ng E C contribution sa S S S naman bilang implementing agency. Ayan po.
Oh.
So kanino po ang obligasyon? Nasa atin lamang po mga employers.
Mm-hmm. Ah, may separate registration ba ang E C C sa S S S, attorney?
At nabanggit na po natin kanina, nagre-refer po tayo sa S S S at sa G S I S law.
Okay.
Yung pong reg-, rehistrasyon ng ating pong mga empleyado o manggagawa sa S S S, sa G S I S, yun na rin po ah, nagsisilbi nilang registration under the E C program.
Mm-hmm. Ah, paano naman po yung mga self-employed members ng S S S?
Ayan.
Ito yung mga voluntary. Ah, sila ba'y covered din?
Ah, distinguish po natin ang uh, coverage po ng uh, under the S S S law.
Opo.
Meron na po silang uh, compulsory and voluntary. Doon po sa compulsory, kahanay na po doon sa umiiral na batas ng S S S, yung po mga tinatawag na uh, professional and self-employed.
Opo.
Sa ganun pong kadahilanan, nagkakaroon na rin po sila ng coverage sa ilalim po ng ating Employees Compensation Program.
Mm-hmm.
Sa ngayon po, ang hindi pa po natin hagip sa mga membro po ng S S S, yung po uh, tinatawag pang voluntary members. Ayan.
Mm-hmm. So, ah, sa mga self-employed, ah, mga self-employed, ah, mga miyembro ng S S S, ah, paano po ang magiging registration at ang kanilang contribution?
Opo, at as, lalong-lalo na po na nasa hanay po ng uh, pribadong sektor at sila po ay tinuturing na self-employed.
Opo.
Ang anuman pong registration, remittance ng contribution, ay kargo na po nila yan.
Mm.
Sila po ay magsasadya sa S S S. Ang registration, remittance po ng contribution, dahil ang ating po mga self-employed, sila rin po ay tinuturing na employer at employee, ay na, uh, obligasyon na po nila ang mag-remit ng contribution. Easy contribution to be exact.
Mm-hmm. Alright. Uh, y- yung mga uniform personnel po natin, gaya ng mga pulis, mga sundalo, ah, kasama rin po ba sila sa coverage ah, ng E C C, sir?
Opo, ganito po, lalo-lalo po sa mga kasamahan natin sa hanay po ng kapulisan at kasundaluhan.
Mm.
Ano? Uh, nabanggit na po natin kanina ng ating pong implementing agency sa public sector ay uh, ang G S I S. Ano? At uh, alam naman po ng ating pong mga kapulisan at kasundaluhan na hindi na po sila miyembro ng G S I S. Yun lamang po ay, uh, yun po yung exclusion nyo under G S I S law. Subalit meron pa po kayong coverage sa ilalim po ng uh, Employees Compensation Program. Nagkataon nga lang po na G S I S din ang ating pong uh, implementing agency. So sila, ito po, sila po ay covered ng ating Employees Compensation Program sapagkat meron pong separate governing law ang Employees Compensation uh, Program.
Hmm.
Nagkataon nga lang po na isang ahensya, dalawang benepisyo ang ine-implement yan.
Opo. Kung uh, mabigo ang employer attorney na makapag-remit ng uh, E C contribution, uh, pwede rin bang mag-file ng E C claims ang isang uh, empleyado?
Sa kadahilanan po ng obligasyon ng remittance ay kargo lamang ng mga employer at walang anuman pong obligasyon na pinapataw sa ating pong mga empleyado.
Opo.
Kung may mangyari po mang work-related incident, ay nandun po po ang pribilehiyo ng ating mga manggagawa o mga empleyado mag-file po ng E C claim. Kung maituturing po itong work-related at maibibigay po ang benepisyo, ibibigay po ng ating mga implementing agencies ang benepisyo, pero may penalty po yung mga, uh, mga employers na hindi sumunod na mag-remit ng contribution.
Ayan, ha, unang bahagi pa lang po yan ha, ng ating talakayan. Pansamantala munang uh, puputulin natin ha, ang ating uh, panayam kay Attorney Jonathan upang bigyan daan ng ilang uh, maikling paalala. Diyan lamang po kayo dahil magbabalik pa kami dito lang sa Easy Lang sa E C C.
Working extra hard for your future? Okay lang yan. Basta ingat lang tayo parate ha. And remember, may E C C na handang umagapay sa'yo. Wait, sino nga ba si E C C? Ang E C C o Employees Compensation Commission ay ang government agency na nagpapatupad ng E C P o Employees Compensation Program. Ito ay benefit sa mga empleyadong nagkasakit, na aksidente o namatay dahil sa trabaho. Magpunta lamang sa pinakamalapit na S S S o G S I S branch sa inyong lugar at dalhin ang mga kinakailangang dokumento upang makapag-file. Pag na-deny ang claim mo sa S S S o G S I S, pwede ka pang umapela sa E C C. For more info, visit w w w dot e c c dot gov dot p h.
Easy lang sa E C C. Easy lang sa E C C.
E C C, E C C, sagot ka ng E C C.
Ayan, welcome back po sa Easy Lang sa E C C. At uh, pinag-uusapan natin ang uh, ahensyang tumutulong po sa mga empleyadong uh, nagkasakit, lalo na ngayon may COVID nineteen, ha, yung mga naaksidente o namatay ha, dahil sa trabaho, ang Employees Compensation Commission o E C C. Kasama natin ang ating panauhin si uh, E C C uh, Deputy Executive Director Attorney Jonathan uh, Villasoto. Uh, Attorney, uh, opo, uh, ano po ang mga benepisyo at serbisyo sa ilalim po ng E C program?
Opo, patungkol po sa benepisyo kasamang Aljo at sa ating po mga kababayan, sa kadahilanan po ng, pagbib- ng, ng uh, pagbibigay ng benepisyo ay yung pong uh, due to disability or death as a result of work-connected sickness or injury, ang uh, programa po ay uh, nagkakaloob ng disability benefits para po sa mga nagkasakit uh, na aksidente.
Opo. Mm-hmm.
At doon naman po sa sinuwang palad na mamatay, uh, sa kanila pong mga benepisyaryo ay meron pong death benefits. Uh, lawakan pa po natin ang uh, pagbibigay ng pong ating paliwanag sa ating pong mga kabayan dahil po ang naturang dalawang benepisyo ay meron pa pong kaakibat na o accessory benefits na matatawag. Doon po sa disability benefits, meron pa po yung medical uh, benefits. Ano po?
Mm-hmm.
Ano po ang ibig sabihin niyan? Kung yung pong mga inyong mga gamot, mga konsultasyon sa ospital, at kung sakasakali man po uh, ang isang pong empleyado ay nawala ng bahagi ng kanyang katawan, external part of the body, amputee, ay uh, yung pong mga prosthetics, pinapag, pinagkakaloob pa rin po sa naturang empleyado.
Mm-hmm.
So, disability benefits, kaakibat po ang medical uh, benefits, kasama na rin po dyan yung tinatawag nating rehabilitation services. Doon naman po sa death benefits, kaakibat pong benepisyo, benepisyo niyan sa ating po mga sa kanya, sa isa sa mga kwalipikadong beneficiary po ng mga sinuwan palad na mamatay na manggagawa, ayun po tinatawag na funeral benefits.
Mm. Opo. Ah, sino-sino po yung covered ng mga serbisyo at programa po ng E C C dito, sir? No, pasok, uh, pasok din ba dito? Ah, kahit yung mga empleyado sa mga pribadong kumpanya o di kaya kagaya ng mga namamasukang mga kasambahay natin? Ah, paano po yung mga self-employed?
Opo, at doon po sa mga namamasukan sa pribadong kumpanya, kung kayo po ay maituturing na compulsory members ng S S S, uh, tukuyin na po natin yung po may employer-employee relationship doon po sa mga tinuturing na namamasukan sa iba't ibang uh, kumpanya.
Mm-hmm.
Doon naman po sa mga tinatawag na mga kasambahay, mga house help, uh, mga domestic helpers po natin, at uh, sa pamamagitan po ng kasambahay law, nag, uh, meron po silang uh, tinatawag na pribilehiyo na compulsory membership sa S S S. Yun po ang nagbibigay dahilan upang magkaroon din po sila ng coverage sa ilalim ng, po, ng ating pong Employees Compensation Program. So lahat po na may compulsory coverage sa pribadong sektor, sa ilalim po ng S S S Law, yan po ang nagbibigay dahilan sa inyo para po magkaroon kayo ng coverage naman sa ating pong Employees Compensation Program.
Alright, so ating uh, itutuloy ang uh, ating pong diskusyon at uh, hihimayin pa natin, ha? Lalo ang mga impormasyon patungkol sa Employees Compensation Program sa mga susunod na segments dito po sa ating programa. Attorney Joe, uh, saan po at uh, papaano pala maaari makontak ng ating mga tagapakinig ang E C C?
Uh, pansamantala po ngayon sa panahon po ng pandemic at uh, pinapayuhan po natin ang ating mga kabayan na bisitahin niyo po muna ang ating po mga ang, ang website po ng E C C para po sa mga kaukulang advisories.
Alright, so uh, dito po ang uh, programa po natin sa pagbibigay po ng serbisyo sa ating mga kababayan with E C C. Uh, dito ko na po wawakasan ang ating pong panayam kay uh, Attorney uh, Jonathan. Pero bago po tayo magpaalam, ngayong hapon ay hayaan po ninyo akong balikan ang ilan po sa mga mahalagang punto na ating pong napag-usapan with Attorney uh, Jonathan. Ang Employees Compensation Commission o E C C ay ang sangay ng pamahalaan ah, na nagpapatupad po ng Employees Compensation Program. Ito ay ang programa na nagkakaloob ng mga benepisyo at uh, tulong sa mga manggagawa, mga manggagawang Pilipino at ang kanilang pamilya kung sila ay magkasakit, maaksidente o masawi, kaugnay po sa kanilang trabaho. Uh, covered nito ang mga kawani ng pamahalaan, empleyado ng mga pribadong kumpanya o negosyo at maging mga self-employed members ng S S S. At uh, nakasama natin sa pilot episode nito si uh, E C C uh, Deputy Executive Director Attorney Jonathan Villasoto. Attorney, maraming salamat po. Pangwakas na mensahe na lang, sir, no, sa ating pong mga uh, tagapakinig nakasubaybay po sa atin ngayon. Go ahead po, Attorney.
Salamat po kasamang Aljo sa ating po mga kabayan at uh, sa madalas pong paalala ng ating pamahalaan sa umiiral pong pandemya, mag-ingat po tayo sa lahat ng pagkakataon. Salamat po at magandang hapon po sa inyo lahat.
Stay safe. Stay safe, Attorney. Uh, maraming uh, salamat, uh, Attorney Jonathan uh, Villasoto. At samantala, eto na, pipili na po kami ng mga nakasagot ng tama sa ating uh, text quiz na sino-sino ang mga maaaring mapagkalooban ng benepisyo sa ilalim ng Employees Compensation Commission. Magbigay po ng dalawa. Ha? So abangan at uh, ipopost po namin ang mga mananalo sa aming Facebook page na at E C C dot official. So congratulations po sa mga mapipiling may tamang sagot. Ayan. Yan po ang kabuuan ng ating uh, naging unang episode at uh, magsama-sama tayo muli ha, sa darating na Lunes, uh, ikapito po ng Pebrero, ganap na ika three thirty ng uh, P M ng hapon. Ha? Ang inyong lingkod, Aljo Bendijo. Tandaan, para po sa E C C, ang pangangalaga sa mga manggagawa ay pangangalaga po sa bayan. Ugaliing maging ligtas at malusog sa trabaho. Alamin ang inyong karapatan at mga benepisyo. Easy lang sa E C C.
Easy lang sa E C C. Easy lang sa E C C.
E C C, E C C, sagot ka ng E C C.